Hello mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong Lalamove serye. Ayan, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta dito sa channel natin mga master. Thank you po sa pagsubaybay, pagsuporta rito sa channel natin. So, ang oras po ay nine thirty-four in the morning. At tayo po ay babiyahe na naman sa Lalamove. Medyo tanghali na tayo. So, ang game plan ngayon is kukuha muna ako ng ano, credit wallet. Tapos tsaka tayo kukuha ng ano, regular booking. Dami namang arte ng booking na yun. So, ayan mga master, uh, another day, another vlog. And sana maging successful yung biyahe natin ngayong araw na to. At sana wag umulan. Okay na sana yung ganyan makulimlim lang. Para hindi naman masyado mainit yung pagbiyahe natin. So, eto na ang hindi maganda. Sabi ko na eh. Agoy, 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 agoy. Lumalakas ang ulan mga master. Bayan. Buti na lang wala pa tayong booking. Kung nagkataon, sugod sa ulan. Yan yung ano, yan yung pangarap kong scooter. Kymco Exciting. Dati pa talaga yan ang gusto kong scooter, Exciting. Maganda kasi yan eh. Uh, mas gusto ko yung Kymco Exciting kumpara sa ibang ano, scooter na malalaki. Sa Maxi Scoot. The best yan mga master. European standard. Tignan nyo naman yung caliper sa harapan, no? Ganda, no? Nasa medyo pricey itong Kymco na to eh. Kaya napunta tayo sa Rusi. <laughs> Ayan mga master, ah, kanina kasi umulan, umuwi muna ako ng bahay. Eh, malapit lang naman sa amin yung tinatambayan nating gas station. Umuwi muna ako, tapos ayun, nagpahinga na lang ako, nakaidlip tuloy ako. Ngayon ano po, mag alas dose na, quarter to twelve. Ang dami kong mga tinitinang booking kanina, nasa bahay ako. Meron na ako na pick up na booking sana. Na-swipe na booking, okay na eh, one hundred seventy-two dito lang sa Las Piñas. Bacoor, Las Piñas lang. Ang kaso naman, dalawang box na malaki. Ang bihira, hindi ko na inano. Hindi ko na kinuha. Nagdahilan na lang ako na meron akong dala na ring box. <laughs> Hindi ako nagsasakay talaga ng mga ganong box na malalaki. Na dalawa. Dalawa pa ha.
Kasi automatic yun eh. Mawawalan tayo ng double book dun eh. So, ayun. Pina-change rider ko na lang. Ayan, medyo umokay na ang panahon. Uh, tayo po ay may pick up na. Ayan, buena mano natin. Mag-aalas dose. Ito short ride booking lang to mga master, pero nagkakahalaga ng one hundred forty-eight pesos. Uh, ang ano, ang distansya lang is nasa six kilometers lang. And kasi yung ano, yung yung sender nag-add ng seventy pesos. So seventy-eight pesos lang talaga plus seventy pesos, ayan, naging one forty-eight. Kaya kinuha ko na. Malapit lang eh. Para lang tayo nagdahilan to. So ang ipapadala niya is cookbook yata. Mga ilang peraso lang to siguro. Hindi ko na tinawagan, alam ko naman na eh. Kahit na hindi na tayo mag-double book nito, malapit lang naman. Alam nyo, sa totoo lang, nakaka... Kaya, kaya dumadami yung mga ano, yung mga buraot na kliyente. Yung mga hindi naman pang motor eh, ilina, pinipilit sa motor. Kahit tatlong box, apat na box. Kasi yung may kasalanan din yan yung mga rider din na mga gahaman sa booking. Sila rin yung may kagagawan yan mga master. Dati hindi naman ganyan eh. Paano itong mga rider ng mga gahaman sa booking? Ala sige, kontrata, uh, sakay ng sakay ng kahit na ganun kalalaki. Kaya yung mga kliyente, alam na nila na, ah, pwede pala, may kukuha pala ng ganito, no? Eh kawawa yung mga baguhan na hindi naman ano, hindi naman nagsasakay ng ganung kalalaki. Tsaka nakakaabala din kasi kung meron ka ng ano, meron ka ng dala, tas mag, makakakuha ka ng gano'n na hindi naman naglalagay ng note. Abala rin sa pag-cancel, nakaka-bad trip. Kaya po sa ngayon mga master, sa totoo lang, mas lalong dumadami yung mga buraot na ano na kliyente. Sa totoo lang ah. Parang dumoble yung dami ng mga buraot na kliyente ngayon. Dahil ano eh, ang daming ano, ang dami pa ring, ang daming mga ano, ang daming mga tumatanggap ng ganong klaseng ano, parcel. Pero kung walang tatanggap ng ganyan, sa totoo lang, wala namang ano eh. Walang kukuha niyan. Walang mag-aano. Ayan, nandito na tayo sa ano natin mga master, sa pick up. Saan ba tayo nito? Ah, mali, sa kabila pala. Ayan, nandito na tayo. Mamaya natin pag-usapan yung ano na yan, issue. That's a growing issue sa mga ano. Hello ma'am, alala mo po? Ayan, dito pala mga master. Ah, one forty-eight po. Oo.
Ayan. Okay na to. Sige, salamat. Okay, let's go. O ayan, oh, one fifty mga master. Ilang kilometers lang. O, pakita natin sa inyo ah, kung ilang kilometers lang. six kilometers, one fifty pesos. Ang laki nun. Diba? Kailangan mo lang talaga pumili ng tamang booking eh. Hindi po pwedeng ano. So ayan, babalik tayo sa kwentuhan natin dun sa mga pasaway na mga nagbubook. Ito tingin ko ito. Yun. <laughs> Sabisado ko yan. Okay, so mabalik tayo dun sa mga nagbubook, no? Ng mga pasaway. Ayan, kaya nagkakaroon ng mga ganyan kasi ang daming pumapayag mga master. Kasi nga, syempre, ang katwiran nila, diskarte, di ba? Diskarte, diskarte. <laughs> Actually, napag-usapan na natin to dati na, matagal na panahon na, no? Mga bago pa lang na vlog natin sa ano, na-observe ko na yan eh. Pero sa ngayon po, mas dumoble yung mga dami ng mga buraot ng mga ano, ng mga nagbubook compare dati. Yun na nga, dahil talamak talaga yung ano, yung mga diskarte ng ano. Bakit di naman natin sila masisisi sa mga diskarte nila. Ang kaso nga lang talaga, yung ano, yung wide effect nung ginagawa nila na nakakasira dun sa ibang ano, no, nakakasira sa sistema mismo nung courier service. Kasi na may misconcept ngayon, nagkakaroon ng misconception yung mga kliyente na kahit na anong ipadala nila, tatanggapin ng mga ano, ng mga rider kasi nga may mga tumatanggap naman ng mga ganyang klaseng parcel, yung sobrang lalaki. Minsan nga aparador pinapadala sa motor eh. Di ba? Yung mga hindi hindi kasya sa motor, pinipilit sa motor. Ayan, yun po ang ano, ang resulta, ang bunga ng mga ginagawa ng iba na dumidiskarte. Although di naman natin sila masisisi kasi diskarte nga nila yon. Kaso nga lang, kung titingnan mo yung wide effect, talagang ano, ang daming maapektuhan, ang daming naapektuhan dun sa mga diskarte nilang mali. Kung talagang ano, kung talagang magkakaisa yung mga rider para mas maging maganda yung sistema nung Lalamove, wala naman kasi pakialam na si Lalamove eh. Kumbaga mga master, may policy na kasi, ano pa bang pakialam nila, no? Whether sundin mo o hindi, meron ng policy. Ang problema lang kasi, binabreak nung kliyente at saka nung rider din yung policy na nakasulat doon. Diba?
Kung susundin lang yung sizes eh, ang daming bagsak na parcel eh. Yung malalaki kasi sobra ng malalaki. Meron naman mga malalaking ac- accepted na pwede mong isakay kasi nga kasya talaga at hindi naman mabigat. Ayan, kagaya nito, ito medyo malaki to. Kasya sa lalabag to, pero diyan ko lang linagay kasi yan lang naman siya, libro lang yan eh. Pero yung tatlong box, dalawang box na malalaki, di ba? Hindi na yun dapat sinasakay sa motor, eh, pang sedan na yun eh. Eh kaso dahil sa kagustuhan nga makagulang nung ibang ano, nung ibang mga kliyente, ibinubuk na lang nila sa motor. So ngayon, repeated yung ano, yung scenarios na ganun. Paulit-ulit lang, tapos nagsasalin-salin lang, dumarami na dumarami ngayon yung mga buraot na kliyente na. Dahil lang yun dun sa diskarte ng iba, no? Yung mga gahaman sa booking. So yung mga sumusunod sa policy, eh naapektuhan na, no? Ang laki ng effect sa kanila kasi minsan pag pick up nila, nandun na. Tinatawagan mo, ayaw sumagot. Pagdating mo doon, ganyan kalaki, di ba? Napaka ano. Tapos syempre pag magka-cancel ka, bagsak pa ang ano mo, ratings mo. So wala ka talagang paglalagyan kapag sumunod ka ng tama. Yan po ang dahilan kung bakit napakarami ng mga kliyenteng mga buraot. Tapos yung mga nag-rush pa, et cetera, ganyan. Ako, isama mo pa yan, napakarami. So we're talking about dun lang sa mga parcels na malalaki na oversize, ha. Hindi pa dyan kasama yung mga ano, yung mga akala mo nabili ka kapag nakuha mo yung booking, yung tipong ipaparush. Ang akala kasi nung iba, ah, hindi kasi nila alam, ang akala kasi nila sa Lalamove, kapag nag-book sila sa Lalamove, automatic priority sila. Yun ang iniisip ng iba eh. Ang akala nila Lalamove ganun. Pero kung mapapanood nila yung mga vlog natin, sana <laughs> maano sila, ano, mamulat sila sa katotohanan. Di ba? Tsaka yung mga master, yung mga iba, kaya tumatanggap ng mga rush, ng mga ano, kasi hindi rin nila alam eh. Karamihan kasi sa mga nabibiktima yung mga baguhan, mga rider, hindi nila alam kung ano yung gagawin nila. Basta minsan yung iba natataranta, pag nakakuha ng booking, matataranta, gusto agad i-deliver, di ba? Kahit nalugi na sila. Ganun. Tapos pag sinabihan ng kliyente na i-rush, talaga naman, rin-rush din talaga nila. So, minsan yung gal- galaw nung, ang, ang nakakaano rin, nakakasira din yung mga galaw din yung mga rider, no? Mga maling galaw ng rider, tumatanim sa isip yan ng mga kliyente, ah, okay, pwede pala. Pwede pala to eh. Pwede yan sa kanila, mag-add ka lang ng twenty pesos, ira-rush na yan.
Ganun yun eh. Okay lang yung mga yan, kahit ganyan yung fare niyan, mag-aagawan sa booking yan. O, di ba? So, wala kasing ano, wala kasing standard na maganda ang ilan sa mga rider. Hindi ko linalahat ha, kasi syempre yung ibang mga rider may standard talaga sa pagpili ng booking. O, parang tayo mga master, talagang sobrang namimili talaga ako ng booking. Maarte na ako maarte. Pero syempre, ang ano ko dyan, ang point ko kasi dyan, eh, may policy. Sunod tayo sa policy. Tsaka motor ko to eh. Di ba? Di naman kay Lalamove motor to eh. Ako ang masusunod kung anong isasakay ko dito. Tama ba ako? Oo. So, yun. Yun ang issue dyan. Kaya ako'y nananawagan doon sa mga rider, kapwa natin rider. Kung talagang gusto nyo maging mabago yung sistema ng Lalamove, talagang mag-start yan sa'yo mismo. Sa atin, sa mga nasa field. Kasi wala naman nakakakita sa ginagawa natin eh. It is between us and our clients. Yun lang. So, sana, sana lang naintindihan ng iba, no? Kaya ako minsan mga master, bihira na rin ako bumiyahe, no? Kasi tinatamad ako bumiyahe. Dahil, yun nga, yung sama mo pa yung napakababang fare, tapos ang baba na nga ng fare, ang lalaki pa ng dadalhin mo. <laughs> Kaya minsan, nakaready na ako eh. Minsan nasa bahay na ako, nakaready na ako. Minsan hindi ko natutuloy yung biyahe. Kasi upon ano, browsing, swipe, swipe, nakikita ko yung mga booking, grabe. Imagine mo, may booking na seventy pesos, tapos ang layo. Kuha lang ako ng mga ganyan seventy pesos kapag mga <laughs> three kilometers eh. four kilometers, ganun. Pero yung mga ten kilometers na, seventy pesos, Diyos, ang baba na. So, yun. Sana, ano, sana may natutunan kayo dito sa ano natin, sa usap. So, yan lang mga master. Nakakwento ko lang, kaya ako nasabi. Kasi, based on our experience and upon observation sa nangyayari, talaga naman hindi nababawasan yung mga buraot, lalo dumadami. Ah, mabibilang mo na lang sa daliri ng kamay mo yung mga okay na booking. Okay. So mga master, nandito na po tayo sa ano, sa ating drop off. Hello po. Hello, Lalamove delivery po. Opo, sa number seventeen po ba, ma'am? Ito, boss. Okay. Sige.
Dito, dito lang. So, dahil hindi magandang panahon, eh di mag short ride booking tayo mga <laughs> master. Pero, pili tayo ng mga short ride booking na may mga tip. Yung may mga plus. Para mas maganda. No? Ayoko na muna lumayo. Tsaka late na rin naman tayo eh. Anong oras na? Alas dose na. Agad tayo ng ano. Nakakuha agad tayo ng pick up mga master. Teka lang ah. Parang nakakaloko tong ano eh. Booking na to. Isang tsinelas na may box ang pick up, pasend ng lisensya at plate number nyo sa sender. Okay. Bakit? Ah, hello, good afternoon po. Ano to? Hmm, ay sumagot. Pambihira, sigurista. Ito, ito. Itong pick up natin. Sa ano to eh? Sa, ano sila? Sa may open canal ba yun? Yung extension ng Daanghari. GCash na lang niya. Para mabilis. Ayan, so pipicturean ko raw. four thousand three hundred daw to. Itong ano natin. Ah, papuntang ano to, Imus, twenty-one kilometers, two hundred pesos. Hanapan natin ng kasabay para ano, kahit papaano hindi tayo lugi. Naku po, Diyos me, huwag kang umulan. Huwag kang uulan. Ang napakainit pero ano, parang nagbabadya ang ulan. So ayan mga master, nandito tayo ngayon sa may C five at nag-aantay ako ng ano, nag-aantay ako ng booking nakasabay papuntang Imus kasi medyo malayo-layo tong ano natin, isang drop off. So kailangan natin ng kasabay nito. Kahit hanggang ano lang, hanggang Imus lang or Bacoor na same way. Sir, naka nakarating na ako dito sa amin. From Parañaque, hindi pa rin tayo nakakakuha ng ano, ng booking. Nakasabay nitong dala-dala natin. Umuwi muna ako sa bahay, kumuha ako ng kapote kasi baka ano, baka biglang bumuhos ang ulan eh, mahirap na. Okay, so tirahin na natin to mga master. Ayan, para meron lang tayong kasabay. Ayan, kaya panalo to. Case lang ng cellphone, pwedeng pwede. Yan po yung ano, case ng cellphone. Okay. Tira na. Let's go! Ayan, so kumpleto na. Meron na tayong double booking. At kikita tayo dito ng almost three hundred pesos.
Pwede na yon. Nakapag-deliver na ako dito. Napupuntahan ko rin yung mga dating ano. Saan ba ako nag-deliver dito? Saan yun? Yung may mga bata. Dito. Ay, hindi dyan. Dito, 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 dito. Yan, dyan may mga bata. Okay. So, nandito na tayo mga master. Ma'am, ako po yung ano, Lalamove kanina. Ah, hindi ko po ma-contact yung drop-off natin. Nandito na ako sa kanila eh. Parang nakasara. Kasama po sa ano, sa gate. Bali, ninety-five tsaka ten pesos. one oh five po. Let's go! Puntahan na natin yung ano, yung ah, ano natin. Tawag nito. Drop off natin dito sa Imus. Yari tayo dyan kapag bumuhos to mga master. Eh, gul. Eh na. Patay na tayo. six kilometers away pa oh. Mamaya ka na bumuhos kapag ano na, kapag nakapag-drop off na tayo. <laughs> Master. Ah, nandito na tayo sa ating ano, malapit na tayo sa ating drop off. Nakapag-drop off na ako dito. Dati, dito sa kulay blue na to. Ayan, dyan, dyan. No. Sa bahay niyan. Nababalikan natin yung mga drop off natin, no, dati. Dito po ba kay J M? Ito. two hundred. Okay na. Okay. So, yun mga master. Quality. Hindi muna natin i-close yan, syempre. Maghanap muna tayo ng kasabay. Baka sakali makachamba tayo dito. Ay, kasabay. Isang booking pa, no? Pabalik ng Las Piñas. Ilan na lang bang wallet natin? Ah, pwede pa. Okay, pwede natin i-close to mga master. Ngayon, hanap tayo ng booking pabalik ng ano, ng Las Piñas. Mga master, habang nakatambay tayo dito sa ano, sa may dito sa drop off natin. Meron tayong nakuha booking one hundred forty-three papunta Las Piñas. Kaso nga lang, ang pick up is six kilometers away. Pero maganda rito kasi same way lang din. Okay, layo ng pick up natin mga master. Eh, no choice naman kasi napakatumal dito sa Imus. Buti na lang meron tayong nakuha. So, pick upin na natin to. Puntahan na natin. Right. Ayan mga master, nandito na po tayo sa ating ano, sa ating pick up point. Saan kaya dito?
On the left daw. Baka dito. Lalamove. Sunny? Kay Sunny. Ha? Oh, may pick up ako. one forty-three lang. Ha, tayong barya dyan, boss. Oo, kakalabas ko lang eh. O yun. forty-three. Teka. fifty-seven. Ah, sir, pawak lang ah. Kulang pa. Okay na? Ah, sige, salamat. Yun lang, parang uulan. Huwag ka munang umulan. Okay, so let's go, let's go, let's go. Tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. <laughs> Ah, baka ulanin pa tayo. So, yan mga master. Moment of truth. Ito na. Ito na tayo. Um, paano ba to? Mag-ano muna tayo. Magsuot muna tayo ng kapote. Dito muna tayo sa gilid-gilid. Mahirap na. So, ayan mga master, nag-ano na ako. Nagkapote na ako. Mahirap na eh. Baka mabasa tayo. Pero yung pantaas lang. Yung pambaba, hindi muna. Mamaya na lang pag malakas na malakas na. Okay, let's go. Tirahin na natin to mga master. Punta na tayong Las Piñas. Hindi na ako kukuha ng ano, ng iba pang booking kasi, oops, mali. Uy, baka mabasa. Ayan. So, let's go. Siya nga pala. Ayan, ang ginagamit natin ng audio ngayon, yung ano, ah, via ano, intercom. So, intercom tayo. Insta to intercom, no? Sana clear yung boses. So, tuloy tayo sa ating kwento mga master. Eh, since na hindi na naman tayo pipick up, okay na tayo. Naka, ano na ako, naka six hundred pesos na rin tayo, no? So, quality na rin yung biyahe natin kahit papaano. Kasi, saglit lang naman to. Ah, late na rin naman tayo umano. Lumabas, alas dose na nga pasado. Kasi umuwi ako ng bahay. At naka-apat na booking naman tayo, no? Apat ba? O, apat, tama. So, ito na, ito na yung ano natin, huling, huling, ah, biyahe natin kasi hindi na magandang panahon. So, ayun nga, yung napag-usapan natin kanina tungkol sa mga ano, kliyente na mga buraot, no? Na talaga naman na sinasagad yung pasensya ng mga rider. So, yun nga. Hindi naman lahat, hindi naman lahat ganun, no? Pero, yung iba kasi, ano na eh, Kala nila ganun-ganun lang eh. Uy. I-ano natin, i-botones natin. So tuloy-tuloy lang ang biyahe natin mga master. Basta ako, tip ko dun sa mga baguhang mga rider. Alam nyo, huwag nyo nang gawin yung ano, huwag nyo nang pilitin yung sarili nyo na gawin yung mali. No? Kasi kayo rin ang mahihirapan. Huwag kayong matakot magpa-cancel at saka mag-cancel kasi nga, karapatan nyo yun eh. So, para nang sa ganun, yung ibang, yung ibang tao, no, maano nila, ma-realize nila, ah, talaga may mga tumatanggi pala. Para sa susunod na pabook nila, alam na nila na tatanggihan yung booking nila, no? Kasi pag walang tumanggi sa mga booking, eh, wala, patuloy lang talaga yung ano, yung sistemang ganyan na mali. Kasi whether you like it or not, eh wala naman talagang pakialam si Lalamove kapag nasa field na tayo, no? Tayo ang gagawa ng sarili nating policy kapag nasa field na. Yun po ang ano dyan, ang katotohanan. Kasi kung ang mga rider ganun ang ganun lang, mga master, yung tipong talagang susundin nila kung ano yung nasa policy ni Lalamove, Ta- tatagal talagang ano eh, magiging balance na yung mga booking eh. Kumbaga, yung mga kahon-kahon na malalaki, ibubook na nila sa sedan yan. Diba? Hindi na sa motor. Yung sa motor, saktong maliliit na plastic na lang, tsaka mga parcel talaga. Yung parcel talaga. Kasi yung iba gusto yung cargo ilagay sa motor eh. Diba? Eh, talo tayo pag ganun. Ang motor is parcel, hindi cargo. <laughs> Natatawa ako sa iba eh. Ginagawa nilang cargo, cargo ship. Cargo yung ano eh, parcel eh. Yung motor eh. Pinipilit nilang isakay sa motor yung mga hindi naman dapat isakay eh. Na high blood nyo ko eh. Okay, so yun na mga master. Pag tayo hindi na nakapag-record eh, ibig sabihin nun, tapos na itong vlog natin. Ah, last, last booking na naman natin to, no? So, syempre, eh, tayo magpapaalam na. At syempre, magpapasalamat na tayo sa lahat ng ating mga followers dyan. Maraming salamat sa inyo lahat sa patuloy na pagsuporta rito sa channel natin. Yan. Dito na po nagtatapos ang ating vlog. Yan. Tinamad na ako bumiyahe kanina. Kaso lang, wala naman akong gagawin sa bahay. Tutunga nga lang ako. E di, sige lang. Mag-ride-ride na lang tayo. E di, nagkaroon pa tayo ng six hundred pesos. Diba? Not bad.
Dito lang naman tayo sa ano, Imus at Las Piñas. Hindi naman tayo lumayo. So, ingat pala din sa mga rider na ano na bubiyahe ng ganitong panahon. Ah, medyo maulan. Ayun, tag-ulan na mga master. Always bring your kapote with you. Always bring your ano, precious kapote. Para ano, just in case na biglang umulan, eh, ah, meron kayong panlaban. Alright, so yun lang. Maraming salamat sa inyo lahat sa pagsama nyo rito sa biyahe natin. Magkita-kita po tayo sa susunod na updates, mga master. At uh, syempre, God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.